Uy, yung hita lumalabas.
Okay na po ba to? <laughs> Okay, okay, grabe naman.
Nakakita ako ng karne.
Uy, wala ah. Grabe ah. Over. Over.
Parang ang laki.
Over.
Parang ang laki ng pigi ah.
<laughs> Hindi, hindi ah. Over ka talaga.
Oo.
Over to magsalita si two point zero, uy.
<clears throat> Yung posisyon mo, ma'am, parang may naaalala ako dyan. Ano bang...
Oh. <laughs> Ano ba? Ano ba talaga?
Tum- to- tumatae ka ba?
<laughs>
Bakit ka nandito?
Maghahanap.
Ilang taon ka na?
thirty-nine.
Ilan na po anak mo?
Dalawa.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Simple lang, yung maayos.
Sir, magandang gabi. Ilang taon ka na?
twenty-eight po.
Okay lang sa'yo? Kaya mong pakisamahan yung thirty-nine years old?
thirty-nine.
thirty-nine, oo. Oo, mainit pa.
thirty-nine.
Makinis-kinis pa. Mm. Kanina nakita ko yung pigi. Medyo okay naman.
Uy! <laughs>
Uy,
Grabe to.
may dalawang anak na to, sir.
Pass muna, sir.
Oo, ay kasalanan mo yun. Umakyat ka eh. Makinig din kasi. Oo. Makinig kasi kayo pag nasa baba kayo para, di ba?